Hello mga master, Jlos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking papaliwanag ngayon, ang aking kasabihan na kung sino pa ang may sabi, sa kanya pa nangyayari. So yun po ang aking kasabihan mga master sa video na ito at ating ipapaliwanag at kung bakit ba ito nangyari at paano ito mangyari at paano natin ito maiiwasan. So base po sa Bible mga master, nangyayari po ito kasabihan na ito na kung sino pa ang may sabi, sa kanya pa nangyayari. No? So, gusto ko lang pong linawin, no? Ang kasabihan pong ito ay sa akin lamang po ito na ginawa o naisip, na isisip ko lang po sa inyo kung paano po ito nangyayari. So, una po, kahit si Lord God Jesus Christ po ay nangyari po ito sa kanya. Sinabi ni Lord God Jesus Christ na siya ang Kristo, siya ang tagapagligtas. Pero sa kanyang sarili, nangyari ito sa kanya. Na ang nangyari sa kanya, siya yung kailangang iligtas. Kasi nangyari kasi sa kanya mga master, hinuli siya. Tapos, pinarusahan, kinoronahan ng tinik, naglakad, nagpasan siya ng cross, tapos ipinangako sa cross. Ipinako sa cross. Yun yung nangyari sa kanya mga master. Kaya yung kasabihan na yun ay nangyari din po yun sa kanya. Na kung sino pa yung may sabing siya ang Kristo, siya pa pala yung mapapahamak na ililigtas ng dapat ng ililigtas ng isang Kristo. Yung nangyari yun sa kanya. So ngayon, kaya yung nangyari sa kanya mga master, mayroon po kasi ito yung mga kadahilanan, mga rason po kung bakit yung nangyari sa kanya. Ang sabi kasi po ni Lord God Jesus Christ na ang taong hindi maniniwala sa kanya ay mas lalong hindi niya papaniwalain. At yung tao namang gusto maniwala sa kanya ay mas lalong niyang papaniwalain. Yun po ang ibig sabihin. Kaya po yung nangyayari yung gano'n na ang taong kung sino pa ang may sabi, sa kanya pa nangyayari. Kasi ganito kasi yun mga master. Nung sinabi ni Lord God Jesus Christ na siya ang Kristo, siya ang tagapagligtas, pero ang nangyari sa kanya, siya pa yung ipinako, siya pa yung nagdusa, siya pa yung hinuli, siya pa yung nagpasan ng cross. So ngayon, pinagtatawanan siya ng mga tao na sinabihan niya, akala ko ba siya ba ang Kristo? Bakit mismong sarili niya, hindi niya mailigtas? Nagsabi ang mga tao sa kanya na kumukutya sa kanya, na iniligtas niya ang ibang tao, pero ang sarili niya, hindi naman niya iniligtas. Sinabi pa nga sa iba doon ng mga bantay, kung talagang tagapagligtas ka, bumaba ka riyan at iligtas mo ang iyong sarili. Pero hindi niya yung ginawa. So ganito po yung mga master, ang bakit po yung nangyayari yung ganong sa kanya. Kasi, kaya po yung nangyari sa kanya, para yung mga taong ayaw maniwala sa kanya ay mas lalong hindi maniniwala.
Ngayon, yung taong maniwala naman sa kanya ay mas lalong maniniwala. Kasi ang gagawin niya kasing pagligtas sa kanyang sarili ay iba ang kanyang gagawin. Kasi kapag namatay na siya, ililigtas niya sa kanyang sarili sa pagiging buhay ulit, mabubuhay siya ulit. Yun yung mangyari sa kanya. So kung hindi niya nailigtas ang kanyang sarili nung pinako siya sa cross, nagpasan siya ng cross, ay iniligtas naman niya ang kanyang sarili, mas higit pa doon ang kanyang gagawin. Doon sa kanyang kamatayan ang kanyang gagawin pagliligtas sa kanyang sarili. Yun yung ang taong gusto maniwala sa kanya ay mas lalong naniniwala sa kanya kasi higit pa doon ang ginawa niya pagligtas sa kanyang sarili, kundi binuhay pa yung kanyang buhay. Ngayon, yung mga tao namang ayaw maniwala sa kanya ay mas lalong hindi naniniwala. Kasi nung doon sa pinako siya sa cross, wala siyang nagawa sa kanyang sarili. Hindi niya nailigtas. Sinabi nga doon, dapat iligtas yung kanyang sarili kasi tagapagligtas naman siya. Pero hindi niya nailigtas yung kanyang sarili. Kaya yung mga tao ayaw maniwala sa kanya, mas lalong hindi naniniwala sa kanya. Kaya magpahanggang ngayon, ito yung dahilan kung bakit may mga taong ayaw maniwala sa kanya kasi ipinako daw siya sa cross at hindi daw niya iniligtas ang kanyang sarili. Pero yung tao naman gusto maniwala sa kanya ay mas lalong naniniwala kasi nung pinako siya doon sa cross, namatay, pero ang kanyang pagligtas sa kanyang sarili ay doon naman sa pagkabuhay, na mas higit pa doon ang kanyang ginawa. Mas madaling tumakas doon sa pagpako sa cross, sa pagpasan ng cross, pero mas mahirap takasan yung pagkamatay na muli kang mabuhay. Pero yun yung ginawa ng ating Panginoong Hesus. Kaya yung taong gusto maniwala sa kanya ay mas lalong naniniwala sa kanya sa kanyang ginawang pagligtas sa kanyang sarili dahil doon niya ginawa sa kanyang pagbuhay muli. Yun po yung mga master. Ngayon, ihalintulad naman natin ngayon sa pangkaraniwang buhay naman natin ngayon, mga master. Halimbawa na lamang sa buhay natin ngayon, sasabihin ng isang tao, mag-ingat ka sa iyong paglakad kasi baka ikaw ay matinik. Pero yung taong nagsabi nun, siya pa yung natinik. Bakit nga ba yun nangyayari? So ganito po kasi yun ang nangyari. Yun nga po ang ibig sabihin nun, para yung taong ayaw maniwala, mas lalong hindi maniniwala. Yung taong nagsabi nun, tama yung kanyang sinabi. Pero dahil sa yung natinik, yung taong sinabihan, hindi siya maniniwala. Kaya bakit ako maniniwala? Eh, na siya nga natinik eh. Ako hindi. So hindi yung maniniwala. Pero yung taong may tamang pag-iisip, maniniwala yung kahit natinik yun. Kumbaga, ginawa-gawa talaga yun ni Satanas para yung tao linlangin. Kagaya din ni kay Lord God Jesus Christ. Mamatay si Lord God Jesus Christ sa pagpako sa cross. Para yung taong ayaw maniwala sa kanya, mas lalong hindi maniniwala. Kumbaga, lilinlangin yung tao para hindi maniwala sa taong yon. Tapos, pero sa kanyang muling pagkabuhay, yung mga taong gusto maniwala, mas lalong naniniwala sa kanya. Kasi, higit pa doon yung ginawa eh. So doon naman sa tao nagsabing, mag-ingat ka sa iyong paglakad, baka ikaw ay matinik. So ganoon din po yun, na kaya siya natinik, kasi ginawa yun ni Satanas para mas lalong hindi siya paniwalaan. Kasi kung may maniniwala sa kanya, eh, mas magiging tama siya. Kumbaga, wala nang maniniwala kay Satanas kasi lahat ng sinasabi ng taong tama ay nangyayari. Kaya nga, yung mga taong gustong maniwala, maniniwala. Pero yung taong ayaw, kahit patama yan, hindi na maniniwala. Kahit tama yung sinasabi. So, kagaya na naman ng kung minsan, sasabihin ng mga tao sa iyong kapwa, hindi yan, ano, walang mararating yung taong yan kasi ano yan, gago yan, tarantado yan, ano yan, bobo yan. Pero darating ang panahon, yung taong sinabihan niya ng ganon, magtatagumpay pala sa buhay. So nangyayari naman yon para naman linlangin naman yung mga tao na huwag kang magsabi ng ganong masama sa iyong kapwa para hindi sa iyo mangyayari. Tingnan mo yung taong sinabihan mo hindi maganda, nangyari sa kanya, naging maganda. Para yung taong nagsabi ng hindi maganda, ay siya naman yung mapabuti na hindi pala maganda yung kanyang ginagawa. Yung tao naman nagsasabi naman na huwag kang kumain sa ganito, huwag kang pumunta sa ganyan kasi masama yan, pero siya pa yung napahamak. So, nangyayari po talaga yon. Kung sino pa yung nagsabi, sa kanya pa mangyayari. Yung nga, yung gaya ng taong sinasabi na yung taong yan walang mararating, pero nangyari, sa kanya pa, siya pa yung walang narating, yung taong sinabihan niya walang marating, yun pa yung may narating. So, nangyari po talaga yon kasi yung nga, kasama kasi yung sumpa ng Satanas at gabay at pagbigay ng blessing naman ng ating Panginoong Diyos naman. Kaya po yung nangyayari. At nangyayari po talaga yun, mga master. Kung minsan nga sinasabihan pa nga yung ibang mga babae, may mga babae pa nga na ano yan, mabubuntisan lang yung babaeng yan kasi ano yun, malandi yan, yung ginaganon pa. Pero yung sinasabihan niyang malandi, yun pa yung nakapangasawa ng maayos, maayos yung kanyang pamilya. Pero yung nagsabi ng mabubuntisan, siya pa yung nabuntis lang, siya pa yung naanakan lang ng ilang beses. So nangyayari po talaga yun, mga master. At yun nga, kaya po yung nangyayari, kaya dahil kahit kay Lord God Jesus Christ ay nangyayari po yung mga ganong bagay. So kaya po natin ganon nangyayari kasi kailangan po nating iwasan ang magsasabi ng hindi maganda at kailangan din po nating iwasan ang paghusga sa ating kapwa. Ang kailangan lang po natin ay kailangan nating ipanalangin ang ating kung sino mang ating mga mahal sa buhay, ang ating kapwa, na mapabuti sila. Huwag naman yung ipanalangin natin para sa kanilang ikakasama kasi may kasabihan nga din po tayo na yung good karma nga or kaya bad karma, yung gano'n, may karma nga itinatawag. So yun po mga master, no? Yun po ang ating kasabihan ngayon kung paano natin maipapaliwanag na ayun nga, kung sino pa ang may sabi sa kanya pa nangyayari. So yun po, hanggang dito lang po ang ating video mga master. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.